Yan, may higaan na sila.
Dali. Oh.
Wow!
Oh, baby.
Wow! Sige, higa na, higa na. Dali.
So, ignoy, ignoy gad kayo, be. Ignoy man, ignoy. Hindi sa. Oo. Ambak-ambak man dayon, lipay lang
Dali.
Bruno, Bumbo. Up, up, Bruno, up, up, Bruno.
Hindi niya alam.
Yes. Oh, come, come.
Sige na, akyat na! Bed man ninyo na.
Sa, dere, dere, oh, Bumbo.
Dali, kay mamaya, kay Bruno naman.
Bruno, Bruno, Bruno.
Lagay natin kay Bruno.
Bruno.
Ikaw na, Bruno. Ikaw na, Bruno.
Iga, iga.
Guys, sit
Come, come.
Up, up, up.
Sus, ang mga. Oh,
Susoy, upahan po ang isa po din. Pagkakulit na lang. Ayan na. Sakitan na. Ayan na. Sabi na nga stop eh.
Ah, Bruno na lang, Bruno. Bruno.
Oh, silos po ang isa. Ay, nako.
Bruno. Come, come,
Si Bruno na lang may kay silusa kay siluso kay na si Bruno.
Sus, puti, matindog ni amaw.
Bebe, kunita na ko be. Kay di lisod si Bruno ang magselos kay Masuko.
Ay, muupa sa gago. Diyos, talawan po si Bruno. Uy.
Yan, oh. Wow! Wow, may higaan na si Bruno.
Higaan man.
Sana all. O, mamaya sa'yo naman. Ilagay na natin yung sa'yo, ha? Ano na. O, para tig-iisa kayong dalawa. Yay! Mahigaan na si Bruno.
Kaya ka na mo dali sa labhan.
Okay kayo? Okay kayo.